Akala mo kilala mo na ang ating mga bayani, pero may mga lihim na hindi kailanman nagtama sa pahina ng ating mga aklat. May bayani tayong nag-ukit ng kalayaan gamit ang tinta at may isa namang nag-alay ng buhay bago pa man sumikat ang araw. Ito ang 7 mind-blowing facts na magbabago sa tingin mo sa ating mga bayani. Sa bawat sulok ng ating kasaysayan, may mga kwentong nilamon ng panahon. Pero ngayon, bubuksan natin ang mga pahinang matagal nang nakapinid. Sasaksihan natin ang tunay na pagkatao ng ilan sa pinakamakapangyarihang Pilipinong humubog sa ating bansa. Bago natin tuklasin ang kanilang mga lihim, isipin natin ang lupaing kanilang nilakaran. Isang bansang inapi, inalipin, pinatahimik sa loob ng daang taon. Mga kabataang walang pangalan, mga lider na walang armas, mga pamilyang pinaghiwalay ng digmaan. Sa gitna ng kadilimang iyon, tumayo sila, isang hakbang laban sa isang imperyo. Nagpasa ng takot, pangamba at pagdududa. At sa ilalim ng mga bituing saksi sa kanilang pakikibaka, doon isinilang ang diwa ng ating kalayaan. Ngayon, tuklasin natin ang mga kwentong hindi madalas ibinubunyag. Isa, Jose Rizal. Hindi lang utak ng rebolusyon, kundi isang likhaing kamay na gumuhit ng satirical comics para gisingin ang isipan ng kabataan. Ikalawa, Andres Bonifacio. Isang anak pawis na naging sariling guro. Ang kanyang mahigit daan-daang binasang aklat ang naghubog sa lider na kinatatakutan ng kaaway na tatlo, Apolinario Mabini. Wala man siyang armas, ang talas ng kanyang isipan ang naging sandatang naglatag ng direksyon ng rebolusyon. 4, Melchora Aquino. Sa kanyang munting tahanan, nagkubli ang daan-daang sugatan at naghahanap ng pag-asa. Siya ang ina ng rebolusyon, tahimik ngunit matatag. Ikalima, Emilio Jacinto, ang utak ng Katipunan. Sa murang edad, nakapagsulat siya ng mga aral na hanggang ngayon ay umiikot bilang gabay ng kabataan. 6 na Marcelo H. Del Pilar. Ang rebolusyonaryong sumalakay gamit ang pluma. Ang kanyang satira ang naging unang political weapon ng bansa. Mapito, Gregorio del Pilar. Isang binatang mas bata pa kaysa karamihan sa atin, ngunit general na ng hukbo, isang alamat na isinulat sa murang edad.
Ngunit sa lahat ng kwento, may isang sandaling hindi kailanman mabubura, ang huling pagtindig ni Gregorio del Pilar sa Tirad Pass. Isang makitid na daanan, isang hukbong papalapit, at isang binatang handang tumayo mag-isa para lamang bigyan ng sapat na sandali ang kanyang pangulo upang magpatuloy ang laban. Habang bumabagsak ang putok ng mga baril, hindi siya umatras. Hindi dahil sa pagnanais ng kamatayan, kundi dahil naniniwala siyang may kinabukasang dapat pang sumikat. Doon, sa gilid ng bangin, isinulat ng isang kabataan ang pinakamarikit na sakripisyo ng isang bayani. Ang pitong bayani, pitong kwento, pitong lihim na nagtaguyod sa isang bansang minsang binalot ng dilim. Ang kanilang talino, tapang at determinasyon ay patuloy na umiikot sa ating dugo. Paalala na ang pagiging bayani ay hindi nalilimitahan sa labanan, kundi sa paninindigan. Sino sa kanila ang pinakanagpalamig ng iyong dugo? Ibahagi sa comments. At kung handa ka pang humakbang sa mas malalim na kasaysayan, panoorin mo ang susunod naming video tungkol sa mga pinakamakapangyarihang personalidad na nagbago ng mundo.